Davao. Nami pulong ako diya. So, salamat kaayo sa tanan nato mga lideres nga niya dinhi. Uh, former Kapitan Isidro Duhali, Kagawad Luis Bustamante Junior, Kagawad Marivic Barcenas, Kagawad Ronilio Sevilla, ug sa tanan nato mga core leaders sa Barangay Bago Aplaya, hasta mga puroks nato sa sais, siyete, diyes, dose, Extension thirteen, fourteen, Urban, eighteen, nineteen, twenty, and twenty-one, The Garden, ug sa tanang mga purok leader. Salamat kaayo, gimingaw nako sa Bago Aplaya. Dugay na ko wala nakabisita kay naa naman unta ko'y trabaho pagka C S C chair hangtod twenty twenty-nine pa unta ang akong term. Ang kalami pa gyud sa akong pagkatrabaho sa C S C, kung ako to siyang gitiwas, hangtod twenty twenty-nine na unta ko'y madawat na pensyon. Hangtod buhi pa ko for life. Apan kana nga benefits akong gitalikdan, miuli ko sa Davao aron hatagan ang taga Davao City og choice karong buhaton. Para naa tay mapilian. Duna kitay daghan kaayong mga gusto uh, himuon na siyudad sa Davao ang katong Lingap para sa Mahirap, dili lang nato dublihon, triplihon pa nato ang budget sa Lingap para sa Mahirap para makatabang ta sa atong mga pasyente. Ug kung aduna pa gyud tay tabang gikan sa atong but-an kaayo nga Congresswoman, Congresswoman Mix Nograles, magdungan ang tabang sa Lingap ug sa Congresswoman, ang mga pasyente nato mugawas sa ospital, zero balance billing na kay magdungan ang among puwersa. Pero kinahanglan mas paspas ang paagi nato, no, kay ang Lingap, uh, daghan kaayo mga rekisito sa mga opisina na kinahanglan nimong adtuan. Unya pag-abot nimo dito, menos na to sa billing nimo sa ospital para paspas ang atong agi. Sa mga ginikanan, kay daghang mga ginikanan diri, asa mga ginikanan nagpa-eskwela sa ilang anak sa pampublikong tulunghaan, taas kamot, daghan kaayo. Unsa may atong pagtuo, daghang kwartang syudad sa Davao or gamay ra? Pobre ba ang Davao City or dato? Okay, dato man kuno na, gamiton nato ang daghang kwarta sa syudad sa Davao aron ang tanang mga bata nag-eskwela sa pampublikong tulungaan, tagaan nato libreng uniform, libreng sapatos, libreng school bag ang tanan. Para dili na mo gasto ana. Human, diri na punta sa senior citizens, asa man your senior citizens, taas kamot. Okay, Kadaghan ninyo. Naa bay P W D dire? Nasa. O ani, kung naglisod ang ginikanan, mas hasta naglisod ang senior. Senior ug ang P W D. So kung mag-mayor na ko, ani nga akong pangutana, mag-mayor na ko, unsang inyong gustong regalo mga senior ug P W D gikan sa syudad sa Davao? Matag birthday ninyo, birthday cake or cash gift?
Cash gift! Cash with cake!
Cash gift yun, ha? Ah, lagi mga cash lagi daw. Burns. So, matag birthday sa senior P W D, tagaan po nato na sila og birthday cash gift every birthday. Gawa sa monthly na madawat nilang tabang para sa maintenance sa senior.
Yay!
Apan di po nato kalimtan ang single parent o solo parent. Naa bay single parent o solo parent dinhi? O di nato kalimtan. Tabangan po nato na sila kay naglisod. Ang mga minyo, ayaw mo bulag tungod lamang kay.